Sa amin na ito ni Eka ah.
Ay, naku, kumis na ang apo ko. Ah, kiss na ba kayo? Kiss. Naku naman.
May kiss na kayo, Mama.
Naku, thank you rin. Naku! <laughs> May isang damulag. <laughs> Hello guys, andito naman ang Cha Corz. Kasama ko ang aking mga apo. Bago tayo kumain, maghugas muna kayo ng kamay, ha? Pag di nagugas, walang kain. O, hugas muna kayo. Hugas kayo ng kamay, oh. Habang naghugas sila ng kamay, pe-prepare ko lang itong aming kakainin. Ako naghugas na ako ng kamay kanina pa. Nauna na.
Tapunan tayo.
Tapos magpunas kayo ng kamay.
Tapunan to. Kaya ako.
Yan. Okay na. Oh, gugas na. Ako nagugas na. Tara.
Let's go, guys!
Oh, bago tayo, upo muna, upo.
Yay!
Upo na, upo. Bago tayo magsimula, kailangan muna natin mag-pray ng, mag-lead ng prayer. Sino mag-lead ng prayer?
Go!
Ayan, ang aking Ate Shane. Oh, sakit.
Lord, thank you sa food. Thank you sa blessing. Patawarin po sa aming kasalanan. Dito po, let's say amen.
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 Amen. Ah, kain na po kami. Oh, kain na. Oh.
Kukuha na chicken?
Oh, kuha na ng chicken.
Kuha. Chicken
Kuha na ng chicken.
Lucky.
Oh, sige.
Ano ba?
Dito ka tayo, salo na tayo dito. Dito ka, dito, salo kay Nishi. Dito ka. Oh, spaghetti. Ako, spaghetti ako.
Akin yan.
Natin na tayo. Kamay na lang tayo, kamay. Nagugas naman kayo ng kamay.
Sa'yo ito.
Kain na.
Sarap. Open natin gravy.
Open yung gravy.
Ang ano?
Open yung gravy, oh. Ay, yung spaghetti.
Ayoko na.
Hindi, nalagay ko lang.
Ayoko.
Yan.
Pwede na ako mag-eat.
Oo naman. Simula na kain. Ang aking mga apo. Si RC. <laughs> Si Ate Irene, tsaka si Ate Shane.
Oshi.
Tsaka si Yuri.
Yun.
Oh, kain tayo. Jollibee.
Jollibee.
Jollibee spaghetti, the best.
Sila yan.
Wow, grabe. Ang sarap niya na.
Nakalo ng tito.
Joke lang. <laughs>
<laughs> Up.
Yun, hindi ka naman nakikita sa camera eh.
Ano, ba't ba ako ito na agad? <laughs>
Grabe, Mama.
Hindi naman.
Ito.
Hindi.
Ito yan.
Ano? Sarap ba?
Ang kanin mo.
<laughs>
Kanin ko ba? Talaga.
Sarap naman yan ah.
Ito, kain na. <laughs> Kain na ba?
Eh, kain na kayo. Kain na kayo. Kain. Huwag niyo akong pansin. Masaya ako nakikita ko kayong kumakain. Dahil hindi naman ako gumastos ngayon.
<laughs> Baliwala ang gastos kay Cha Corz para sa mga apo, di ba? Yan ang Cha Corz.
Bakit siya siya?
Si Cha Corz yan. Cha Corz yan.
Ako din!
<laughs> Kain na!
Tubig yan.
Kain na kayo dyan!
Hindi ko na si Daddy.
<laughs>
Ito yung pagkain Cha Corz ah.
Kain na.
Kakainin ko niyan.
Baliktad pa pala. Ah!
Spaghetti.
Daddy, ubos na ang kanin ko.
Ay, kuha tayo kanin.
Inubos mo lang ang rice ko. Hindi mo lang yung rice. May rice ko.
<laughs> Kuha ka ng water, oh. Nakakahiri na.
Chicken. Chicken.
Saan water? Water, nakakahiri.
What? Wala naman.
Ano? Sige na, pwede na tapusin yan.
No.
Ayaw. Dapat ubos.
Yung video. Yung video.
Eh.
Ayoko na.
Ano ko ma?
Babay po na muli, uli. Babay muna.
Pupuntain. Di pa. Di pa.
Hindi pa.
Ah, di ba tapos?
Ah, hindi pa.
<laughs> Oh.
Ako din.
Hindi pa raw tapos. Adi lang ang mga apo ko. Hindi lang.
Akin dahil.
Water lang kami ngayon, water.
Ako din.
Tanghali. Ay, hapon.
Ako nila.
Ano? Apple water.
Perfect.
Apple water.
Rice po? Only rice?
<laughs> Inasal.
Rice? Rice po, half rice, full rice.
Mang inasal.
Unlimited.
Ang
Ay, naman ito rice, guys.
Ano kaya may pasok na bukas? Eh, bagyo pa, no?
Uy,
<laughs> Masarap ang gusto nila.
Soup po.
Wala uling pasok.
Soup, soup po, soup. Kailangan po ng soup. Ng soup.
Yung soup.
No.
Namili pa talaga. Ay! May nangunguha.
Di pa
Joke lang. <laughs>
Dumi ko na, guys.
Ano, kiss mo.
Ah, huwag mo lagyan.
Ito, sa amin to ni Eka. Sa amin na to ni Eka.
Ngayon, naku, kumis na ang apo ko. Ah, kiss na bakit? Kiss. Naku naman.
May kiss na kayo, Mama.
Naku. Thank you rin. Naku. <laughs> May isang damulag. <laughs> Bye-bye muna.
Bye-bye!
Bye-bye.
Oh, dito.
Bye-bye.
Dito ka sama. Bye-bye! Tapos na.
Tapos na.
Bayan?
Basta kain, na ganyan na.